Sige.
Picture kayo.
Mabenta di kape ka, 55, 55, 55.
Libre lang na yata, oh.
50 lang na kami di kape.
Kan girl.
O, 50, palaglat na. May sablay na puhunan, oh.
Oh, ni tatay na eh, 50.
Pati 25.
Eh, 25. Tapos senior citizen na pa yung bro. Ano yung awanan? Lugi negosyo. 25 times point 20%, awanan.
Bayad la di bason.
Tapos kami pati di baso, bro.
Ay, 5 lang ang piso.
Colored. Eh, nagsos.
30 seconds lang.
Give us this day our daily bread, and forgive us our sins as we forgive those who sin against us. And lead us not into temptation.
Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Anong taon taon?
37!
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,
11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, Kapaalis ka mo to, bro!
20, 5, 26, 27, 28, 29, 30, 2, 33, 34, 35, 36, 37.
Running out of air!
So, ano naman wish mo ngayon? Ano naman wish mo?
Good health, tsaka ano.
Ito ang kandila na.
So, bilang panganay na apo ng Cacheros Farm, ano naman masasabi mo sa mga Kapatid mo?
Magkaroon ng apo!
Ano, magtino, mag-aral.
<laughs> Mag-aral, tapos na sila lahat.
Ano pa? May kulang pa.
Good health.
May kulang pa. Isa pa. Sana magkaroon na ng Yun ang kulang.
apo.
So, yan mga kabsat.
Sige!
May candidate dito. Makibirthday tayo sa
Oh, may candidate dito, dalawa, magkatabi.
Sige na!
Ayan. Mamili tayo kung sino sa dalawa na ito ang magbibigay ng unang apo. Ito lang. Ayan, tatlo sila.
Ah, di mo sure si Dave. Meron pa dito.
Unahan sila kung sino magbibigay ng unang apo.
Mangalan!
Ay, ginalaga na ba?
Ay na, agin pupuyutan na mapasinja dayta.
Awanan.
Di mas na di kare-kare ket.
Nya pay.
Ito, pamilyar to.
Puyutan na lataan, nga agpasinja ta man. Oh, sige, puyutan man. Oh, one, two, three, go!
Pa-edit po yung may apoy.
Nilagyan ng apoy sa bunganga.
Edit po yung may apoy.
Kain na.
Kayo.
Help mo na lang ako.
That's good.
Libre lang, boss. 50 pesos.
Ay, mga tayo.
Powder. Sa kanyang papa.
Kaya hindi mo
Kaya na, mga kapsat.
Laki niya nga, arakan ninyo.
Kain na, girl.
Ulitin.
Kain na, guys. Yes.
Sige mo. Thanks.
Oy, Jom, kita na, pabalik niyo mo rin.
This one is like chicken. This one is like
Panyara tayo sa ulo.
Wow, yung sa mantan. Sa tayo birbirukan yan.
Dollar ticket ko kung mga kung lang.
Apa ni?
Labayan di kayo ya.
Akong bahala sa inyo.
Alam namin na wala akong titi.
Okay, okay.
Gitaro pa yun. Sige, nagitaro ro. Jade, kumita kan! Jade! Yan, gitaro pa yan. Sige.
Ngipin niya.
Deb, kumita na. Gitaro ro pa yung kababot. Kaya
Kababot? Someday, kikinis to.
Hindi magatang. Ha? Hindi ka magatang?
Naka. Gatang kayo, pay. Gatang kayo.
Mang-ango damot ta.
<laughs> Bahala ka.
Unay, abo nang to'y nagat-ata.
Mang-ango damot ta.
Ate Nita, ay, kutsara ka tinidor.
Oo, may sauce ka.
Tinidor nga itay.
Tano di pa, ayan.
Ay, yung, men, yung sa ref na lang, men. Mo, yung sa ref na lang.
Adda toy na kutsara ni. Kana, pila.
Di ba, umabot mo lang kanyang lechon.
Oh, you want on the table?
Last na nagawid dito kasi man, di ba?
Jenny, kay may nagtuo kayo kami, Jenny.
Tama-tama, di ka, ada.
Bay, ata yung ulo na.
No kailangan nyo ni tissue, the tissue kaya.
Ah, tama-tama. Si kami lang.
Ay, sige, so dala ka na nakatuloy.
Yes. Thank you so much sa mga sponsor ko. Tita Winang, Tita Risa, Tita Renny, Tita Raquel, and Tito Vern. Then, Tita Risa and Tito Lito. And my mother, and of course, my brothers for their support to me. Ayan, thank you so much. Next year ulit.
Kapitaan nyo kay taglansaan.